Mga balita ihahatid ni D J Joey Boy. G V News Express. G V News Express. G V News Express.
Oras sa buong Pilipinas, alas otso beinte dos na ng umaga at narito na ang mga balita sa oras na ito.
G V News Express.
Apat na nawawala sa Cavite natagpuang patay.
G V News Express.
Road T F inilunsad sa Lucena City.
G V News Express.
Regional Most Wanted Person na may mga kaso ng pagnanakaw huli sa Rosario, Batangas.
G V News Express.
Pangulong Bongbong Marcos pinangunahan ang inaugurasyon ng Valor Clinic sa Lipa City, Batangas.
G V News Express.
Sa detalye ng mga balitang yan, ka-vibes, unahin natin ang balita sa lalawigan ng Cavite. Natagpuang kapwa patay ang apat na kataong naiulat na nawawala, kabilang ang dalawang batang estudyante at isang setenta y sais anyos na lolo makaraang tangayin ng agos sa kasagsagan ng malakas na ulan kamakalawa. Matapos ang ilang araw na rescue operation, narecover ang katawan dakong alas nuwebe singkwenta ng umaga sa barangay Datu Ismael kasama ng mga inanod na basura. Ang unang biktima na si Prince William Salinas, sampung uh, taong gulang, grade five students, residente ng Bautista Property sa barangay Sampaloc four, Dasmariñas City. Hunyo twenty-three, sa alas tres naman ng hapon ang tangayin ng baha sa si Salinas habang naglalaro sa tapat ng kanilang bahay nang umapaw ang creek sa kanilang lugar sanhi ng walang tigil na malakas na pagulan. Kasunod nito, dakong alas dos trenta ng hapon nang marecover sa Anabu Dam sa barangay Pasong Buaya uno, Imus City ang katawan ng batang si Muhammad Yusuf Randa Imam, limang taong gulang, kindergarten pupil ng barangay Datu Ismael, Dasmariñas City. Alas kwatro ng hapon ng Hunyo twenty-three nang tangayin siya ng baha makaraang umapaw ang Bacao Creek sa kanilang lugar. Samantala, alas diyes kuwarenta y singko ng umaga naman nang marecover ang katawan ng setenta y sais anyos na lolo sa creek ng isang uh, subdivision sa barangay Malagasang two D, Imus City. Alas kwatro ng hapon ng Hunyo twenty-four nang mahulog ang biktima na si Jesus San Luis, setenta y sais anyos, sa barangay Sabang, Dasmariñas City sa maliit na tulay sa kanilang lugar sa Don Placido Campos, barangay Sabang, Dasmariñas City habang ito ay naglalakad. Dahil sa kasagsagan ng malakas na ulan, malakas ang agos ng tubig sa nasabing creek, kung saan nahulog ang biktima. Samantala, dakong ala una kuwarenta ng hapon ng Hunyo twenty-six nang narecover ang katawan ng biktima na si alias Choi, twenty-nine anyos, na naiulat na nawawala noong Hunyo twenty-five sa kasagsagan din ng malakas na pag-ulan sa barangay Gahak, Kawit, Cavite. Sa Rescue and Retrieval Operations ng M D R R M O kasama ang Bureau of Fire Protection Kawit at Coast Guard, natagpuan ang katawan ng biktima sa Gahak River.
T V News Express.
Samantala sa Lucena City naman mga ka-vibes, inulunsad na ang Road Order and Discipline Task Force o ROAD T F sa lungsod ng Lucena bilang bahagi ng pinaigting na kampanya para sa mas ligtas, disiplinado at maayos na daloy ng trapiko dito. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Dennis De Guzman, Chief of Police dito, ang uh, nasabing programa ay isang multi-agency task force na binubuo ng Land Transportation Office, Philippine National Police, Highway Patrol Group, General Services Office, City Disaster Risk Reduction and Management Office at Traffic Management Division ng lokal na pamahalaan. Layunin ng bagong programa na itaas ang kamalayan at disiplina ng publiko sa paggamit ng kalsada, labanan ang mga paglabag gaya ng illegal parking at iba pang sagabal sa daan at palakasin ang kampanya para sa road safety para sa parehong motorista at pedestrian. Hinihikayat ng pamahalaang lungsod ng Lucena ang aktibong pakikiisa ng mga residente sa pagpapatupad ng nasabing programa bilang hakbang tungo sa kaayusan at kaligtasan sa lansangan.
T V News Express.
Police report naman tayo mga ka-vibes, arestado ang apat na hinihinalang big-time drug dealer dito sa lalawigan na pawang high-value individual target ng pulisya sa ikinasang buy-bust operation kamakalawa ng gabi sa barangay Datu Ismael, Dasmariñas City, Cavite. Kinilala ang mga biktima sa mga alias na Sai, Al, Bah at Miss na pawang residente ng Datu Ismael. Sa nakalap na ulat, alas diyes ng gabi nang maglatag ng buy-bust operation ang mga operatiba ng Provincial Drug Enforcement Group ng Cavite Police Provincial Office at Dasmariñas City Police laban sa mga sospek. Narecover sa mga sospek ang isang plastic ng yelo at dalawang maliit na sachet na pawang naglalaman ng hinihinalang shabu na mahigit na isang daang gramo ang timbang at may halagang umaabot sa six hundred eighty thousand pesos.
T V News Express.
Samantala mga ka-vibes, sa Tanauan City, isang babaeng nag-issue ho ng talbog na tseke abay nahuli dyan sa Tanauan City. Hindi na nga ho nakapalag ang isang babae matapos masakote ng mga miyembro ng warrant operatives ng Tanauan Component City Police Station dahil sa pag-i-issue ng talbog na tseke sa isinagawang manhunt operation dakong alas diyes ng umaga noong Hunyo twenty-six sa isang barangay sa lungsod ng Tanauan. Matagumpay na naaresto ng mga miyembro ng warrant operatives ng Tanauan City Police Station ang isang babaeng may kinakaharap na kasong paglabag sa B P twenty-two o Anti-Bouncing Checks Law sa isinagawang manhunt operation. Ang sospek ho ay naaresto sa bisa ng warrant of arrest na inilabas noong Nobyembre twenty-five, twenty fourteen ng Metropolitan Trial Court Branch seventy-two Pasig City para sa kasong paglabag sa nasabing batas. Ang kaso ay may kaugnayan sa isang insidente noong taong twenty fourteen sa Pasig City matapos umanong tumalbog ang isang checking in-issue ng nasabing akusado. Tiniyak naman ng mga operatiba ng Tanauan P N P ang pagsunod sa mga alituntunin sa pagsasagawa ng operasyon kung saan ay maayos na ginamit ang body-worn camera bilang bahagi ng transparency at accountability ng mga pulis. Samantala sa Lipa City, Batangas naman mga ka-vibes, himas rehas ngayon ang isang negosyante sa kasong six counts ng uh, anti-bouncing checks law makaraang maispatan ng kapulisan noong ika-dalawampu't anim ng Hunyo. Kinilala Uh, ang uh, suspect na isang trenta'y tres anyos na lalaki, negosyante at residente ng barangay Bolbocas, Lipa. Mayroon siyang outstanding warrant of arrest para sa paglabag sa ilalim ng criminal case number one zero six eight two hanggang one zero six eight two six. Sa tulong ng informante, ang suspect ay natunton ng mga tauhan ng Lipa Component City Police Station kasama ang four hundred third Infantry sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Rick Supremo Villarreal, Chief of Police. Bitbit ng mga pulis sa pag-aresto ang warrant of arrest na inisyu ng uh, pairing judge ng Metropolitan Trial Court Branch one zero nine ng Valenzuela City na may petsang June twenty-three, twenty twenty-five. Naglaan naman ang korte ng kabuuang piyansang umaabot ng two hundred thirty-four thousand pesos para sa pansamantalang kalayaan nito. Ginamit ang mga body-worn camera sa naturang operasyon alinsunod sa mandato ng korte at ang pag-aresto ay resulta ng mas pinalakas na koordinasyon ng mga tauhan ng Lipa City Police sa mga miyembro ng Barangay Information Network at bunga ng masusing pagtugis nito sa mga wanted persons upang hindi na makapambiktima pa ng ibang individual. Kasalukuyan namang nasa custodial facility na ng Lipa City Police Station ang suspect para sa tamang dokumentasyon.
G V News Express.
Samantala mga ka-vibes, ang regional most wanted person naman na may kasong pagnanakaw ay nahuli sa Rosario, Batangas. Kalaboso nga ho ang sinapit ng tinaguriang regional level most wanted person matapos silbihan ng warrant of arrest ng pulisya kahapon sa barangay Namunga, Rosario, Batangas. Ang naturang warrant ay inisyu ni R T C Branch eighty-seven or ng R T C Branch eighty-seven Rosario, Batangas noong June ten. Base sa record ng P N P, nahaharap ang sospek na itinago sa pangalang Prince sa seventy-four counts ng qualified theft na may kabuuang halaga na one point seven million pesos sa, ng rekomendasyong piyansa. Pansamantalang nakapiit ang akusado sa custodial facility ng Rosario Municipal Police Station habang pinoproseso ang karagdagang dokumento sa kaso nito.
G V News Express.
Sa iba pang mga balita mga ka-vibes, sa pinangunahan nga po ni Pangulong uh, Bongbong Marcos Junior ang inaugurasyon ng Valor Clinic sa Batangas. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior nitong Biyernes ang formal na inaugurasyon ng Valor Access to Lifetime Optimized Healthcare Program o Valor Clinic sa loob ng Fernando Air Base sa Lipa City, Batangas. Kasama niya sa okasyon si Defense Secretary Gilbert Teodoro Junior Ang uh, proyektong po ito ay inilunsad ng Veterans Memorial Medical Center upang mapalawak ang serbisyong medikal para sa mga veterano at kanilang mga dependent sa mga lalawigan, partikular na sa labas ng Metro Manila. Layunin ng Valor Clinic na maibsan ang dami ng pasyenteng dumudulog sa pangunahing ospital ng V M M C sa Quezon City at maihatid ang nararapat na serbisyong medikal sa mas maraming veterano. Magkakaloob ang pasilidad ng outpatient services tulad ng konsultasyon, diagnostic examinations at serbisyo ng butika. Kabilang sa mga pasilidad nito ang mga consultation rooms, pharmacy unit, blood extraction area, teleconsultation facility at iba pa.
G V News Express.
At yan ang mga balitang lokal na dapat niyong malaman ngayong umaga mga ka-vibes. Ugaliing nakatutok dito lamang sa G V ninety-nine point nine para maging G V informed at G V updated sa mga kaganapan sa loob at labas ng lalawigan. Maaaring balikan ang mga balitang ito sa aming official Facebook page. Hanapin niyo lamang po ang G V ninety-nine point nine F M. Ako ang inyong naging tagapaghatid balita, ang inyong D J Joey Boy para sa G V News Express.
G V News Express. G V News Express. G V News Express. G V ninety-nine point nine. Your Good Vibes.